Dito mo makikita ang lahat ng mga comment mo sa Facebook. Kung gusto mong malaman, panoorin mo ang video. Pero bago tayo magsimula, shoutout nga pala kay e-open ang Facebook app. Pindutin ang iyong profile. Pindutin ang tatlong tadlock. Pumunta sa activity log. At dito guys, hanapin mo ang your comments. Pindutin ang your comments. At dito mo makikita lahat ng mga comments mo sa Facebook. At kung gusto mong i-delete ang mga comment mo, pindutin mo ang tatlong tadlock sa gilid. Pindutin ang delete. Kung nanonood ka ngayon, paki-comment naman kung taga saang lugar ka para malaman ko kung saan umabot ang video na ito at para ma-shoutout kita sa next video. Kung nagustuhan mo ang video tutorial na ito, huwag kalimutan mag-like at follow. Thanks for watching.